Ngayong Martes,
Si Manny Pacquiao from nothing to something.
Sa nalalapit na laban ni Manny Pacquiao, taong bayan dagsa na ang suporta.
alamin ang sorpresa at kakaibang birthday gift na natanggap ni Lola Aya.
Ayokong ano, magpaligaw kung hindi ko naman magiging boyfriend. Ayokong maging boyfriend kung hindi ko mapapangasawa.
Actress Amy Austria, nakita na ang sign sa larangan ng pag-ibig.
May pangarap ka bang hindi natupad? Tiyak relate na relate ka sa kwento ni B J.
Naniniwala ka ba sa himala? Pwes, alamin mo ang salaysay ni Conrado.
Matagal nang dasal ng mga agta sa Cagayan Valley, sa wakas sinagot na.
Alamin kung ano at papano.
Football player Tim Tebow naantig ang puso sa mga bata sa Davao. Tunghayan kung bakit.
seven hundred pesos na inutang na kapital, papano naging big-time business?
Pakinggan ang inspiring story ng Sarao Motors.
Pumayat na ako, kakain na ako ulit ng masasama.
Heart disease, papaano nga ba maiiwasan? Tutukan ang mga practical tips sa aming Facts Report.
Ang kanilang kwento at ang aming papremyo sa
Naniniwala ka ba sa Forever?
Tampok sa The seven hundred Club Asia.
Martes, alas onse ng gabi sa G M A News T V, simulcast sa C B N Asia dot org slash media center.